The moment of truth, mga baby love. Siguro mga ganyan lang kalaki. Tignan natin. Look! Okay pa siya. Hindi naman siya magulang. Just right lang kasi yung kanyang seeds is young pa rin. Bata pa rin yung seed niya. So, eto na. Kakain na ako ng upo. Ayan. Ito. Ilalagay ko yan sa freezer. Iba-blanch ko. Tapos ilalagay ko sa Ziploc bag. At pag gusto kong kumain ng upo, anytime pwede, di ba? O ayan, mga baby loves. At saka nga pala, ito. Naka-prepare na ako. Nagpapakulo ako ng pork belly. Tapos ayan, maraming maraming kamatis, sibuyas, at bawang. Yan lang yung aking. At syempre, lalagyan ko ng paminta at saka ng konting asin. Ayan. Ayan, kumukulo na siya.
Naggisa ako ng bawang, sibuyas, kamatis, at karne ng baboy.
Naka-prepare na yan kanina pa.
Ayan na, inintay ko lang na maluto ang kamatis bago natin ilagay ang mga pampalasa, paminta, at asin. Konti lang yung asin, pwede pa natin dagdagan. Mahirap kasi pag biglang umalat. At ang isusunod natin dyan ay ang ating upo. Ayan yung tanim kong upo. First harvest ko yan. Kaya nakakatuwa. Kung hindi pa ako magtanim ng upo, hindi ako makakakain ng upo. Kasi nga sa tuwing pupunta ako ng Asian store, wala akong nakikitang upo. At ito yung sabaw ng pinakuluan kong pork kanina. Kumuha ako ng konti para isabaw ko dito sa ating upo. Diyan ko palalambutin para may lasa na siya. Hintayan lang nating maluto yung upo. Yan, haluin muna natin. Tapos tikman natin kung ano yung lasa. I-check natin yung upo kung ito ba ay luto na. Kapag luto na yung upo, timplahan uli natin. Tikman at timplahan uli natin. Para yan yung pinaka-final ng lasa.
Tikman natin. At kung ano pa yung kulang, tsaka natin dagdagan niya konting asin, konting-konti lang. Kasi baka umalat. Alam nyo na, sakit sa bato. Ayan, luto na. Kakain na ako. Salamat sa panonood. Ang sarap ng upo ko. Nakakatuwa lang. Sarili kong tanim. O diba? Nakakataba ng puso. Pag may itinanim, may uulamin. Hindi ako magkakanin. Ito lang okay na. Bye!